Uy, gaan, uy.
Yan guys, papunta tayo SM. Ayan, naghabal-habal lang ako. Pwede naman sumakay ng ano, bus, pero habal-habal lang kasi sabi ng anak ko, magmotor na lang daw kami. Tawag ng motor dito guys, habal-habal. Kaya nandito na tayo sa SM guys. Ayan. Dito kami mag-dinner kasama yung aking anak. Treat niya ako dinner. Ayan, nandito na tayo guys. Baba na tayo sa motor. Okay. Dara, oh. Ay, dara. Wait lang. Oh. Thank you. Ay! <laughs> Ano ba yan? Kalimutan na yung helmet. Thank you. Ah! Hindi ko nahubad yung helmet. <laughs> Bumaba ako ang helmet. Suot-suot pa. Sabi ng driver, helmet eh. Tawa ako ng tawa. Kaloka. Ayan na guys, nandito na tayo sa SM Consolacion. Ayan yung anak ko nasa loob na. Nauna yun sa akin. Kaya pasok na tayo sa SM. Ayan, talagang Pasko na guys. Ayan, pasyal tayo dito sa SM. Ayun na yung anak ko, nakatayo na doon banda sa may ano, Bread Talk. Ayun. Sabi ko doon tayo, ano. Ayan. Thank you, good evening. Ayan na. Ayan, dito kami mag-abot guys. Kakain kami. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Ayan yung anak ko. Ayaw pa naman yan mag-video ako. Asa na? Asa tanak magkaonak? Nek, asa ta mga on? <laughs> Asa lagi? Di man ko magkuan. Ako lang ning anak. Ha? O man ako sa igo. Anak lang. Ha? Di man ako naman ni Roy off. Igutom na ba ako nak ay. <laughs> Ninaog ko ang helmet suot-suot ko pati helmet.
Asa ka?
Ikaw magsuot. Sa taas, mayroon sa taas. Napo dito sa ano, napo dito sa...
Orange Fruto.
Ha? Oh, masarap. Ay, dili eh. Sunburst na. Ewan ko mayroon. Nandun yata sa taas, parang dito. Ikot tayo dito. Mayroon din yata dito eh, sunburst. Oh, parang dito na kumakain. Ha? Ah. <laughs> Asa man ta man sa kata? Ayan oh, Pasko na talaga guys. Sa katanak. Murag to dito banda ang Sunburst oh. Ay, basig diri, basig na open na kay diri ba sila inil mukaon. Ha? Oo.
Mag-withdraw sa ako.
O dira oh. Ah, dito ka sa sud. Ah, pwede mo po din ha. Ha? Pwede pa din ha. Ay, open na din Jollibee oh, naayos na nako. Di ba na-renovate to? Ayon, mao di ay kinaades re. Ibag ko na gid nila. Yeah, nice. Jollibee. Withdraw sa ka? Yan, may Boss Coffee din. Ayun. Dami ditong mga bagong ano, kainan dito sa ano, SM Consolacion. Kasi ano, dati konti lang, ngayon dami nila. Withdraw muna yung anak ko. So, habang nag-withdraw anak ko, ikot ko muna kayo guys. Ikot ko muna kayo. Ayan, nakikita nyo talagang pista. Fiesta. Hindi fiesta. Christmas is coming soon na talaga. Ayan. Ako, ang haba ng pila. Nick! Nick! Nika! Ay, papasod ka. Pasod ka na lang. Kay gamay lang ba? Pila dito din sa may ba department store. Na may video dito. Kadugay ano oh? Haba ng pila. Okay. Ang haba ng pila, oh. Ayan, oh. Okay. Tayin ko na lang yung anak ko, guys. Ayan na, guys. Ilang ano na ba to? Ano na to? Instant video. Wala nang putol-putol to. Wala nang edit-edit. Diretso-diretso na to. Ayan na. Gusto ko lang nga palang mag-shout out sa mga kaibigan kong tunay sa mundo ng YouTube. Unang-una si Sis Mabuhay 0808, shout out. At kay Brother Nilo 0808. Ano ba yan? Brother <laughs> Nilo Magnaye sa Desert World. Ayan. At kay Sis Ellen PH. Ayan, yung mga ano ko, mga kaibigan kong tunay. Kay Idol Miss Palaka, yung best friend ko sa YouTube. At kay Sis Ins Pilayo na nandyan pa rin hanggang ngayon. Walang iwanan talaga pag tunay na kaibigan. Ayan. At pasalamat din ako kay Sir Admin Bornibol Vlog. Ayan, mabait din yung tao na yan. Thank you so much, Sir Admin Bornibol. At saka sa iba pang mga kaibigan ko na nagsusuporta pa rin sa akin hanggang ngayon. Salamat sa inyong lahat. So, Kung hindi ko man nabanggit yung mga channel name nyo, alam nyo yon kung ano, sino yung mga nagsusupport pa rin sa akin. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Salamat talaga. Ako guys, ano talaga ako, nag-i-enjoy lang ako sa YT. Talagang ginawa ko tong libangan ang YT kasi sa tanda kong ito, ito na lang yung parang pinag-anuhan ko ng aking mga memories. Ayan, kahit papaano ma-share ko at ma-upload ko sa aking YouTube channel. Ayan, at alam natin naman, alam ko na nobody's perfect. Ayan, perfect. <laughs> Bisaya ka day. So, mayroong pagkakataon magkakamali tayo. So, ang importante, tatanggapin natin at aminin natin yung pagkakamali natin. Ang hindi lang maganda yung, kumbaga, anuhin natin yung, kumbaga, ayoko na lang magsalita. So, yun guys, salamat sa inyong lahat sa mga suporta nyo. Ayan, ramdam ko yung mga ano nyo, pakikinig nyo sa akin. Hindi ko na lang babanggitin yung mga pangalan na nakikinig sa akin, hindi one-sided. So maraming salamat sa inyo at ako'y magsusuporta pa rin sa inyo. So, salamat din kasi ang dami ko na rin bagong subscriber no ngayon. Parang ang bilis ng ano, ang bilis ng ano ko, pag-angat ng aking mga subscribers. Ayan ko, bigla-bigla na lang siyang umangat. Siguro, dahil na siguro, kahit marami man sa akin na hindi na nagsuporta, salamat sa inyo, ganun pa man. Pero at least ngayon, mayroon na akong mga baguhang mga subscriber. Nandyan sila sa akin, nagsuporta at yun. Siguro nga dahil din sa aking mga shorts videos, marami akong mga bagong subscriber dahil sa aking mga short videos. Ayan, yung anak ko nandoon na oh. Siya na yung nakaano sa ATM. So ngayon, habang inaantay natin siya, ano muna tayo sa aking pag-vlog. Tuloy-tuloy na to guys, hindi na ako nag-i-edit from habal-habal kasi sumakay na lang kami ng motor. Naghabal-habal kami ng anak ko, isang motor. Tawag kasi dito sa service na ano, habal-habal. Parang ano din yun, parang Angkas, Maxi, Move It. Pero dito hindi na kailangan ng mga online apps na para mag ano, kasi dadaan lang doon sa bahay namin. Makakasakay na kami ng habal-habal. Tawag namin doon. Thank you guys ha. Thank you sa inyong support. At ngayon malapit na matapos yung anak ko. Kailangan mag-end na ako ng aking Pag-vlog kasi yung anak ko sabi niya, "Ano ba yan, ma?" Ayaw niya kasi yung <laughs> mag-vlog-vlog ako nakasama siya. Pero sa totoo lang guys, siya yung aking editor dati nung hindi pa siya nagtatrabaho, wala pa siyang pasok. Siya nung nag-i-edit sa aking mga vlog dati, kaya ang ganda ng mga ano ko, mga videos dati. Ngayon, nagsasariling sikap, nag-trying hard ako na mag-edit gamit yung InShot, pero ganun pa man, hindi pa rin katulad sa anak kong pag-edit. Ayan. Thank you guys for watching. Bye-bye and see you on my next vlog. Bye-bye. God bless everyone.